Totoo ba na sa pagdating ng 2025, mababawasan ang populasyon ng mundo ng 6 na bilyon? Papaano mangyayari ito? May katotohanan ba dito? Isa sa pinakakinakatakutan ng mga tao sa mundo na ito ay ang kamatayan. Ngayon mga kapatid, normal lang ang kamatayan sa buhay ng isang tao. Lahat po ng tao ay dadaan dyan. At may kanya-kanya po tayong panahon sa kamatayan. Ngayon sa isang taon, merong bilang ng mga tao or average na namamatay kada taon. Pero mga kapatid, papaano na lamang kung sa isang taon, merong 6 na bilyong mga tao ang mamamatay? Meron kasi nagki-claim na pagdating ng 2025, 6 na bilyong mga tao ang mamamatay sa mundo na ito. Ayon sa kumakalat sa social media, sinasabi po na ito ay kinonfirm daw ng World Economic Forum. So mangyayari daw po yan pagdating ng 2025. Ayon sa report ng World Economic Forum, meron ng goal noon pa man na sinasabi na babawasan daw ang populasyon ng mundo lalo na pagdating ng 2025. Kasama yan sa plano sa tinatawag na Agenda 2030. Ayon sa theory, sinasabi nila na nais daw bawasan ang populasyon ng mundo na ito. Kasi mas maraming tao, mas mahirap daw i-manage, mas magulo. Kaya ang balak nila, bawasan daw yung tao sa mundo na ito para makabuo na lang ng isang government at ng isang religion. So papaano mangyayari yon na mababawasan yung populasyon ng ating mundo? Sa panahon daw natin ngayon, hindi na raw imposible yan. Kasi nga, pwede silang gumamit ng iba't ibang paraan tulad na lamang ng pandemya. Sinasabi nila na yung pandemya, pwedeng yan yung pumatay sa maraming tao, anumang klaseng virus yan. Sinasabi nila na yung pandemic o yung mga virus na kumakalat sa ating mundo, yan ay gawa lang din daw ng tao. So ang gagawin, ikakalat daw sa buong mundo itong virus na ito para magkaroon ng sakit yung mga tao at mamatay na rin yung mga tao. Halimbawa na lamang dyan yung COVID-19. Halos 7 milyong tao ang namatay dahil po dito sa virus na ito. Simula pa po nung pumasok yung COVID-19 hanggang sa panahon natin ngayon. So nakita po natin dito na nagamit yung pandemya para kahit papano mabawasan yung populasyon ng tao. Ngayon sinasabi nila na meron pa pong susunod na iba't ibang mga virus na kakalat sa ating mundo o yung iba pang mga pandemya na pwedeng pumatay sa mga tao na mas matindi pa sa COVID-19. Meron din mga nagsasabi na yung vaccine na itinurok sa mga tao, lalo na nga nung COVID-19, meron daw itong side effect. At sinabi lahat daw na nagpa-vaccine doon sa COVID-19, lahat daw yun ay mamamatay. So pwede niyo daw yung gamitin para mabawasan yung populasyon ng mundo na ito. Ayon nga sa data, sinasabi na almost 5.5 billion na mga tao ang nagpaturok o nagpa-vaccine sa COVID-19. So ngayon kung yan daw yung magiging sanhi ng pagkamatay ng mga tao, talaga makikita natin na aabot talaga ng halos 6 na bilyong mga tao ang mamamatay sa mundo na ito. Bukod sa mga pandemya o kaya man vaccine na sinasabi nila na pwedeng pumatay sa mga tao, isa pang reason para totally maraming tao ang mamatay sa mundo na ito ay ang digmaan. Sinasabi rin kasi na pwedeng gamitin yung mga digmaan sa mundo na ito para maraming tao rin ang mamatay. Kasi kung titingnan daw naman natin, talagang maraming mga tao ang namamatay sa mga digmaan.
Lalo na nga noong mga nakaraang digmaan, makikita natin na talagang marami ang namamatay. Lalo na nga sa panahon natin ngayon. Sa pamamagitan ng technology, mas maraming mga tao ang mamamatay compare nung panahon noon. So nakikita naman natin sa mundo natin na ito, marami na pong mga weapon ang hinahanda ng iba't ibang mga bansa na pwede makapinsala sa mga tao kapag dumating na yung World War III. Sinasabi rin sa teorya na yung nasa likod din ng mga digmaan ay walang iba kundi yung mga tao lang din. So anytime pwede silang magpasimula ng digmaan para yun nga, maraming tao ang mamatay. Ngayon, meron po bang katotohanan dyan sa mga kumakalat na yan na balita o kaya man mga theory dyan sa social media? So mga kapatid, wala pong katotohanan sa mga bali-balita na yan. Wala pong pinublish yung World Economic Forum na ganyang klaseng report. Kasi mga kapatid, kung maglalabas sila ng ganyang klaseng report, sigurado na sila ay mababatikos. At kakalat po yung ganyang balita sa buong mundo. Eh wala naman po tayong nabalitaan na ganyan sa mga mainstream media. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, wala pong katotohanan po dyan. Maaring yan po ay gawa-gawa lang ng mga tao dyan po sa internet para takutin yung mga tao. So ano nga ba yung masasabi natin dito? Malinaw naman mga kapatid na walang katotohanan sa mga theory na yan. Ibig sabihin mga kapatid, gawa-gawa lamang po yan. Yan po ay pananakot lang sa mga tao doon sa social media. Na yun nga sinasabi nila, 6 na bilyon na mga tao ang mamamatay sa taong 2025. So ngayon mga kapatid, meron ba sinasabi yung Biblia patungkol sa ganitong konsepto na maraming mga tao ang mamamatay? Tignan po natin. So kung babasahin natin yung Bible, posible po yun na sa isang iglap, maraming mga tao ang mamamatay. Kasi mga kapatid, kung babalik po tayo doon sa Old Testament, makikita natin nung panahon ni Noah, halos lahat ng tao namatay po sa buong mundo. At ang natira lamang ay yung ilang pamilya ni Noah. So ibig sabihin, makikita po natin dito na posible na sa isang iglap, marami ang mamatay. Basahin natin yung Luke chapter 17 verse 26 to 27. Ang pagparito ng anak ng tao ay matutulad sa kapanahunan ni Noe. Ang mga tao nooy nagsisikain, nagsisiinom at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na sumakay si Noe sa barko. Dumating ang baha at namatay silang lahat. So napansin niyo po dito sa binasa natin, ang sabi, yung pagbabalik daw ng ating Panginoong Kristo ay parang panahon ni Noe. So ano po ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin lamang po nun, sa panahon na yon, yun po yung judgment ng ating Panginoong Diyos dito sa ating mundo sa pamamagitan ng baha. So marami pong mga tao ang namatay noon dahil nga sa judgment ng Diyos. Yun po ay dahil sa gawa ng tao kasi nga po sila po ay hindi naging matuwid sa harapan ng Diyos. Sila po ay namuhay sa kasalanan, kaya yun po, nabagsakan sila ng judgment ng Panginoon. Kaya marami ang namatay. So ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, kung posible na mangyari yon nung panahon ni Noah, ganun din po mga kapatid sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, lalo na nga kapag nagsimula na yung tribulation. Posible po na talagang maraming mga tao ang mamamatay. Yan po ay nakakatakot na katotohanan. Pwede po ulit mangyari yung ganyang klaseng judgment ng Diyos sa mundo. Malinaw na sinabi na ng Diyos na hindi niya nagugunawin yung mundo sa pamamagitan ng tubig. Yan po yung pangako niya. Pero hindi naman ibig sabihin nun ay hindi na rin mararanasan ng mundo na ito yung judgment ng Diyos.
Sa katunayan, may mangyayaring judgment yung Diyos sa mundo na ito. Yan po ay pagdating ng tribulation. So makikita po natin dito, malinaw sinabi ng ating Panginoong Kristo na katulad ng panahon ni Noah na maraming namatay, ganun din po sa panahon ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So pag nag-rapture, after po nun ay tribulation. So anong aasahan natin sa tribulation? Ito po ay punong-puno ng kapighatian. So ibig sabihin po niyan, maraming mga tao ang mamamatay pagdating ng tribulation. So ang tanong, ilang mga tao ang mamamatay pagdating ng tribulation? Ang sagot po dyan, bilyong-bilyong mga tao ang mamamatay pagdating ng tribulation. Basahin natin yung Revelation chapter 6 verse 8. Isang kabayong maputla ang nakita ko at ang pangalan ng nakasakay dito ay kamatayan. Nakasunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. Ibinigay sa mga ito ang kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan, taggutom, salot at mababangis na hayop sa lupa. Basahin natin yung Revelation chapter 9 verse 18 to 19. Ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan ay pinatay ng tatlong salot na ito, ang apoy, usok at asupre na nagmula sa bibig ng mga kabayo, sapagkat ang kapangyarihan ng mga kabayo ay nasa kanilang mga bibig at mga buntot. Ang kanilang mga buntot ay parang ahas na may ulo, na siyang ginagamit nila sa pananakit ng tao. Basahin din po natin yung Revelation chapter 8 verse 11. Ang bituin ay tinatawag na kapaitan. Pumait ang ikatlong bahagi ng tubig at maraming tao ang namatay pagkainom nito. At basahin po natin yung Revelation chapter 14 verse 20. Pinisa sa labas ng lungsod ang mga ubas at mula sa pisaan ay bumaha ng dugo. Ang lawak ng baha ay umabot hanggang 300 kilometro at 5 talampakan ang lalim. So lahat po ng binasa natin na verse na yan, yan po ay pumapatungkol sa lahat ng kamatayan pagdating ng tribulation. So napansin niyo po mga kapatid, hindi lang isa ang mamamatay. Napakaraming mga tao ang mamamatay pagdating ng tribulation. So yan po yung nakita ni John sa kanyang vision 2,000 years ago. So kung susumahin daw po natin lahat ng kamatayan na yan na binanggit doon sa Book of Revelation sa panahon ng tribulation, aabot daw po ng bilyong-bilyong mga tao ang mamamatay pagdating po ng 7 taong tribulation sa mundo po natin na ito. So yung kamatayan ng mga tao na yan ay dahil po yan sa judgment ng ating Diyos dito po sa ating mundo. Tulad nga na nangyari noon nung panahon ni Noah. Pero ngayon, sa panahon natin ngayon, hindi na po baha yung papatay sa mga tao. Iba-iba na po yan. Nakita po natin sa mga binasa natin, iba-iba po yung pumatay sa mga tao. Tulad na lamang ng mga salot, lindol, digmaan, taggutom, sakuna, at kung ano-ano po pong mga kamatayan na pwedeng maranasan ng mga tao. Ngayon mga kapatid, yung mga mamamatay na yan, yan po ay yung mga hindi pa mananampalataya. Ibig sabihin, namatay sila dahil sa judgment ng Panginoon. Pero mga kapatid, pagdating din ng tribulation, meron tayong tinatawag na tribulation saints. So ibig sabihin, sila yung mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo na mamumuhay pagdating ng tribulation. So ibig sabihin, sila ay nananampalataya sa ating Panginoong Kristo. So yung mga tao na yan, na nananampalataya sa ating Panginoong Kristo pagdating ng tribulation, sila po ay papatayin. So dagdag pa po yan sa mga mamamatay pagdating ng tribulation. So kung pagsasamahin po natin lahat ng kamatayan na yan pagdating ng tribulation, ayon po sa mga scholar at ayon sa mga theologian, approximately yung kamatayan po na mangyayari pagdating ng panahon Aabot po yan ng halos 6 billion na mga tao na mamamatay pagdating po yan ng tribulation. So ganyan pong karaming mga tao, bilyong-bilyong mga tao ang mamamatay pagdating ng tribulation. Yan po yung sinasabi ng Biblia. So mga kapatid, huwag po nating paniwalaan yung sinasabi nga nila na next year, 6 billion na mga tao ang mamamatay. Ang paniwalaan natin yung sinasabi ng Biblia. Totoo po yun mga kapatid na sinasabi ng Biblia. Nagbigay po sila ng numero at nakita po natin dito na talagang bilyong-bilyong mga tao ang mamamatay pagdating ng tribulation. Yan po yung totoo na mangyayari. Hindi po yung mga napapanood lang natin sa social media o yung mga kumakalat na fake news. Kung titignan natin, talagang nakakatakot po itong pangyayari na ito dahil unang-una sa lahat, ito po ay kamatayan. At di lang siya basta kamatayan. Pagdating ng 7 taong tribulation, 6 na bilyong mga tao ang mamamatay. Pero mga kapatid, ang pag-asa na ibibigay ko sa inyo, pag dumating man yung tribulation na yan o mangyari yung judgment ng Panginoon dito sa mundo na ito, hindi po tayo makakasama sa mga kamatayan na yan. Dahil bago pa man lang dumating yung tribulation, kukunin na po tayo ng ating Panginoon. Ililigtas na po tayo ng ating Diyos dito sa mundo na ito. At makakasama na natin yung ating Panginoong Kristo magpakailanman sa pamamagitan po ng rapture.